Magandang umaga. Kaka-out lang. Bali, four thirty ng madaling araw, out ko. Wala kami service ngayon kasi rest day nung core namin. Pinagta-taxi kami. Company naman nagbabayad. Na naiwan ako. <laughs> Kasi anong oras na ako nakababa. Ngayon naglalakad ako. Lakad muna. Okay lang kasi rest day ko naman ngayon. Hanggang bukas. Dito pala guys, masarap maglakad kahit gantong oras. Kahit sa kahit maglakad ka ng alauna, alas dose, safe ka dito sa Taiwan. Hindi tulad sa atin sa Pilipinas. Minsan napagtitripan pa. Sarili na natin lugar. Napagtitripan tayo. Ito pala itsura guys ng dinadaanan ko. Ito yung palengke dito sa Sudong. Ayun o, pag umaga, nagre-ready na sila. Yan. Straight yan. Yan. Pumasok ka dyan palengke. Nakakaaliw maglakad dito guys. Kung nandito lang kayo. Sasarap ng pansit dito ah. Maano sila sa ramen. Mga noodles, yan. Ito, seven eleven. Kahit saan ka pumunta, <laughs> hindi nawawala itong seven eleven. Dito magtataka kayo. Sa totoo lang, wala dito traffic enforcer. Ganun sila dito, kano, kadisiplinado. Kung nakikita niyo yung pinakadulo pa, dun pa ako. Ang layo na nilalakad ah. Diba? Halos ako lang yung naglalakad. Halos wala. Sa dulo, yan. Ganito. Malapit na ako sa dorm. Papahinga na. Baka kumuha na rin ako ng motor kasi mura lang dito guys. Lalo yung mga second hand. Pero ano pa, goods pa. Halos bago. Yan o, Family Mart. Sarado pa yung binibila namin dito na beef. Ito, yan, sarado pa. Dito na ako. Ito yung dorm namin.
開了，電梯上樓。電梯門愛開咧，電梯上樓。電梯門要關了，電梯門愛關咧。
Dito na tayo guys sa dorm ko, third floor. See you guys. Susunod ulit.
三樓到了。